Naku, ginawa bang sampayan ng kapitbahay mo ang bakuran mo? Ano naman kaya ang nilabag niya sa mata ng batas? Alamin sa NBI. Naku, bawal ito! Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Ginawang sampayan ng iyong kapitbahay ang bakuran nyo? Nako! Bawal ito! Lahat naman yata tayo gusto ng bahay na mayroong malawak na espasyo dahil bukod sa makakakilos ka ng maayos, marami kang pwedeng magawa rito. Ngunit paano kung mayroong kang kapitbahay na nagsasampay sa inyong bakuran at tila sagaran na ang pang-abuso? Yung tipong sila pa ang may ganang magalit kapag pinagsabihan mo. Nako, alam nyo bang labag sa batas yan? Malinaw sa Article 660 ng Civil Code of the Philippines na ang may-ari lamang ng pader o bakod ang mayroong karapatan na gumamit o gawin ang anumang gusto niya rito. At kung sa batas, hindi maaaring makihati o makigamit ang inyong kapitbahay. Nakasaad din sa Section 2 ng Article 662 ng Civil Code na anumang oras ay karapatan mong ipatanggal sa iyong kapitbahay ang kanilang mga sinampay sa iyong bakuran. Dagdag pa riyan, maaari mo rin silang singilin kung sakaling may pinsalang naidulot sa iyo ang paggamit nila sa iyong bakuran. Ito ay tinatawag na easement o party wall. Kaya naman kung mabait ang kapitbahay, huwag abusuhin, makiusap at huwag basta-basta gamitin ang kanilang bakuran. Huwag abusado at huwag din matigas ang mukha mo para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."